Hello mga kasana all! Nandito tayo ngayon sa Victoria Plaza para bumalik sa pagkabata. Yung nagkaasawa ka ng jologs, tapos yung partner mo yung hiya sa pinaggagawa mo. Ano yarn? At dahil binigyan na tayo ng budget ni manager, ayan, makakapaglaro na tayo. Magsisimula pa lang pero parang feeling champion tayo dito.
Shoot! Red player, shoot! Player, shoot! Yellow, shoot! Yellow player, shoot! Hurry up!
Hurry up, yawa!
Nice shot!
Nice shot!
Red player, shoot! Yellow player, shoot! Red player. Red player. Shoot! Yellow red player. Game red. You win.
For the second game, nako, ang daming choices. Kayo na bahala kung anong pipiliin nyo. Grabe, kumakatawa si Kuya Wagas. Live na live din kasi kayo mapapanood dito. Third game, larong pangbata pero talagang sobrang nakakahingal, Diyos ko. Pakaratista yarn.
Ang galing ng idea nito, napakamura pa. Para ka naglalaro sa loob ng computer talaga. Pero in person, para kang tanga, tumatalon-talon. <laughs> O, ganyan katanga tingnan sa personal, guys. Masaya pa rin kahit laging talo. Ano ba yan? Ayan, nabinat na si madam. Fifth game na ba ito? Talagang hindi ko na matandaan sa dami ng laro namin. Ayan, parang mga syunga lang. Yo, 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 yo. Ang pangit pala magpa-assist ng may shield at weapon. Uy! Para sa mga gustong kumuha ng copy ng kanilang laro, i-input nyo lang Gmail nyo dito. Eto naman ang next naming nilaro. Eto na din ang panghuli, Bangbangan with the Zombies. 50 pesos lang ang weekdays, 15 minutes na. At ayan, sinampulan ko pa nga si kuya. Buti na lang hindi niya nakita. Eto, kakasimula ko pa lang may umatake na. Feel na feel ko talagang nasa loob ako. Ayan, nakalimutan ko, may wire pala ako dito. Ayan, pinaulanan ko na ng bala. Nakakairita, ang bilis maubusan ng bala. May pasilip-silip pa ako dito kasi di ko namamalayan, bigla-bigla nasa likod ko na pala.
Ito, klaro kay sa sulod. Ay, usap. Ina, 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 ina ba? Si matras ba? Maguba pa.
Ayun na nga at napadpad pa ako sa kabila.
Hindi na madunggan.
Hinila na nga ako ni Bunso dahil umabot na ako sa kabilang player. Feeling ko kasi parang mahuhulog na ako eh.
Ay,
Where are you guys? Come over here. Yes.
Ano lang para makarunong.
<laughs>
Ay, siya to.